Maraming lalaki ang nagtatanong, paano ba mapapansin ng babae? Paano ba siya maghahabol sa'yo at hindi ikaw ang laging naghahabol? Ang sagot, Stoicism. Ang Stoicism ay hindi tungkol sa pagiging malamig o walang pakialam. Ito ay tungkol sa pagiging disiplinado, makatuwiran, at may kontrol sa sarili. At dito mo matutuklasan na ang tunay na sekreto para habulin ka ng babae ay hindi sa pamamagitan ng pagpapakita ng sobrang effort, kundi sa pagkakaroon ng respeto sa sarili, self-control, at mindset na hindi nakadepende sa validation ng iba. Sa video na ito, ibabahagi ko ang Stoic Secrets para siya mismo ang hahabol sa'yo. Unang sekreto, pahalagahan mo muna ang sarili mo bago ang iba. Sabi ni Marcus Aurelius, "A man's worth is no greater than the worth of his ambitions." Kung hindi mo pinapahalagahan ang sarili mo, bakit pa aasikasuhin ng babae ang halaga mo? Ang problema sa maraming lalaki, inuuna nila ang babae kaysa sarili. Pero ang Stoic mindset, inuuna ang self-discipline, self-improvement, at character. Kapag nakikita ng babae na kaya mong tumayo ng mag-isa at buo ang loob mo, dun siya magsisimulang maghabol. Dahil ang respeto, hindi hinihingi, nakukuha sa pamamagitan ng pagkatao mo. Pangalawa, kontrolin mo ang emosyon mo. Sabi ni Seneca, "Who is brave is free." Ang ibig sabihin nito, ang kalayaan at lakas ng isang tao ay nasa kakayahan niyang kontrolin ang emosyon niya. Kung mabilis kang magselos, mabilis kang magalit, o laging nagte-text at nagmi-message ng walang tigil, ibig sabihin, wala kang self-control. At ang babae, hindi humahabol sa lalaking wala ring kontrol sa sarili. Pero kung kaya mong manatiling kalmado kahit hindi siya agad nag-reply, kung kaya mong mag-focus sa goals mo kahit may ibang nangyayari, doon siya magiging curious. Bakit? Kasi hindi ka basta natitinag. At yon ang nakaka-attract. Pangatlo, mamuhay ka na may layunin. Epictetus once said, "First say to yourself what you would be, and then do what you have to do." Kung wala kang layunin sa buhay, ikaw mismo ay maliligaw. Kung ang mundo mo ay umiikot lang sa babae, mabilis siyang mawawalan ng interest. Pero kung nakikita niya na mayroon kang goals, passion, at mission na mas malaki kaysa sa kanya, doon ka niya hahabulin. Dahil ang babae ay natural na naa-attract sa lalaking may direksyon. Kung sino ang alam kung saan siya papunta, siya rin ang sinusundan. Kaya ang Stoic secret dito, huwag mong gawing sentro ng buhay mo ang babae. Gawin mong sentro ang layunin mo, at doon siya kusa na lang papasok.
Pang-apat, scarcity creates value. Sabi ni Marcus Aurelius, "Things you think about determine the quality of your mind." Kung palagi mong iniisip at inuuna siya, nawawala ang halaga mo sa mata niya. Tandaan mo, kung laging available ka, nawawala ang mystery. Kung laging ikaw ang nauuna, nawawala ang thrill. Pero kung may boundaries ka, kung pinipili mo kung kailan ka available, kung inuuna mo ang sarili mong routine at disiplina, bigla siyang magtatanong, "Bakit hindi niya ako inuuna? Ano bang meron siya na mas importante?" At doon nagsisimula ang chase. Hindi dahil nilaro mo siya, kundi dahil pinakita mo na may mas mahalaga ka pang bagay kaysa sa validation niya. Panglima, indifference is power. Sabi ni Seneca, "We are more often frightened than hurt, and we suffer more in imagination than in reality." Madalas iniisip natin, kapag hindi natin pinansin o kapag hindi tayo naghabol, mawawala siya. Pero ang Stoic mindset ay ganito: kung mawawala siya dahil hindi ka naghabol, ibig sabihin, hindi siya para sa'yo. At kung siya ay tunay na interesado, mas lalo siyang lalapit kapag nakita niyang hindi ka desperado. Kapag kaya mong tanggapin kung mawala man siya, doon mo makakamit ang tunay na kapangyarihan. Dahil hindi na siya ang nagkokontrol sa emosyon mo, ikaw na. Kaya ito ang Stoic secrets para siya ang maghabol sa'yo. Value yourself first. Control your emotions. Live with purpose. Scarcity creates value. Indifference is power. Kung gagawin mo ito araw-araw, hindi mo na kailangang manghabol. Dahil natural na lalapit sa iyo ang tamang tao, hindi dahil pinilit mo, kundi dahil ikaw ay naging Stoic man na may disiplina, respeto sa sarili, at direksyon sa buhay. At tandaan ang sinabi ni Marcus Aurelius, "Waste no more time arguing about what a good man should be. Be one." Huwag mong habulin ang validation ng iba. Gawin mong misyon na maging pinakamabuting version ng sarili mo. At sa huli, doon siya mismo ang hahabol sa'yo.